Binababa niya po yung short ko. Yung nag-a-attempt po siya na magtanggal na po ng pants niya. Chinek ko din po yung bag ko. Wala na po akong cellphone tsaka po yung wallet ko po. Ang sabi lang po nung angkas, hahantayin pa daw po nila na mag-response po yung rider. Dinidisconnect na po kami doon sa customer service nila.
Attorney Garrett, mag-issue ka agad ng resolution, ipatawag natin itong angkas at yung police, barangay.
Yes po.
Bigyan kita ng twenty. One.
Ah, maraming salamat po.
Binibigay ko po ito sa inyo para hindi kayo makipag-areglo. Susuportahan ko po kayo. Magbibigay po ako ng financial assistance para sa baby mo, sa family mo.
Salamat po. Sir, maraming salamat po sa tulong.
Walang anuman po. You guys, dyan sa angkas, kayo ang pabaya sa inyong mga kliyente.
Tama po yun, Mister Senator, no? Inabot po kami ng seven to eight days bago po namin na naiharap yung pong ating pasahero doon po sa ating biker. And that by any standards po is unacceptable. Rest assured po, Mister Senator, we are not running out. We are taking accountability and responsibility for it front.
How often do you conduct drug testing sa inyong mga riders?
Meron po kaming annual, Mister Senator.
Dapat meron kayong regular testing sa inyong mga riders. Hindi po annual. Kasi annual, ah, alam ko na, eh, Enero na ngayon, magda-drug test, eh, hindi mo nagagamit ng shabu para maging malinis. Dapat meron kayong regular drug testing.
Well noted din po, Mister Senator, doon po sa random drug testing natin at intermittent uh, periods po of the year.
Na ibaba na nitong rider yung shorts nitong victim, eh, binaba na niya kanyang pantalon, papatungan na lang niya at nung makita niya may dumaan, kumari pa siya ng takbo, pero bago tumakbo, kinuha muna yung mga wallet, cellphone, pera. So, suspension lang yan. That should be sibak.
Mister Senator, yung pong suspension is uh, subject po doon sa investigation na gagawin po ng ating kapulisan. So it's not permanenteng, uh, ito po yung action natin, but it's more of habang uh, nag-iimbestiga po yung ating kapulisan, uh, pending po the findings, hindi po siya makakapasok sa aming app. Pero after po ng, ng findings ng kapulisan at meron po talagang probable cause, we definitely remove them po from the app, sir.
Pero dapat para naman mabawas-bawasan yung sama ng loob ng biktima, sibakin nyo.
We, uh, we, we hear you po, Mister Senator. And
He's a danger to the society. Depende lang kung makasuhan siya at makulong kasi I'll make sure he'll pay for it for what he did to the victim.
Kumusta, ma'am, ang nararamdaman niyo ngayon mula nung naidulog niyo na finally sa programa itong problema ninyo nangyari against sa Angkas Rider?
Sa ngayon po, ah, feeling ko po makakamit ko na po yung hustisya na pero parang pinagkakait po sa akin nung pong mga unang nakausap ko. Since na pinabalik-balik po nila kami doon po sa police station na pinuntahan namin, tsaka doon po sa barangay hall. Kaya sa ngayon po, sana po matulungan po talaga ako na makamit po tsaka maikasuhan ko po yung rider.
Ano po ang sinabi sa inyo ni rider sa barangay or humingi man lang ba ito ng tawad sa inyo, ma'am?
Hindi po siya humingi ng tawad po. Nagsabi lang po siya doon na nasakay niya po ako. Ang sabi niya, wala po siyang kinuwang mga gamit ko. At ang pinakamasama po doon, ako po yung binabaliktad niya na parang ako pa po yung nag-aaya sa kanya na makipagtalik. Ang sinasabi lang po niya doon yung sa representative po, wala daw po siyang rights dahil nga po ang pinasampahan namin yung rider po. Bali, papagitan lang daw po siya kung ano daw po yung maging desisyon. Pero ang inaano po kasi nila doon po sa barangay, settlement po talaga kaagad. Ni minsan, di po nila kami tinanong kung gusto naming mag-file ng kaso po.
Etong si rider, ma'am, nung binabaliktad ka niya, ma'am, anong sinabi po ninyo nung sinabi niyang parang ikaw pa ang nag-aaya?
Sinabi ko po sa kanya, patunayan niya kung may mga proof siya na ganun po yung ginawa ko. Nung kausap po namin siya, ngingisi-ngisi po siya na parang sinasabi niya na parang kasalanan ko pa po na nag-book ako ng ganun. Yun po yung pinapalabas din po nila sa barangay na dapat po hindi ako nagbubook nang hindi, sa hindi ko po alam na lugar, dapat hindi daw po ako nagpupunta. Ang sinasabi ko naman po, kaya po ako nag-book ng angkas, since na apps nga po, registered po siya sa L T O, kaya nagtiwala din po ako. Hindi ko naman po alam na ganun po yung gagawin ng rider sa akin. Yung purpose ko po, kung bakit po ako bumalik po dun sa programa nyo, para po mabigyan na lang po ng hustisya yung nangyari sa akin. Kasi po, ang ginagawa po kasi nung angkas, paulit-ulit lang po yung sinasabi nila. Nung hinarap po nila yung rider nila, ako pa po yung binabaliktad. Hindi po nila kami tinanong kung gusto ko po magkaso. Ang sinasabi po kaagad nila doon, settlement, kasi pag nagkaso daw po, mahabang proseso. Yung rider po, oo lang po siya ng oo, hanggang sinabihan na po niya na manganganak daw po yung asawa niya, may baby daw po siya. Nabaliktad pa po ako na ang sinabihan pa po ako dun po sa barangay, maawa daw po ako sa rider kasi manganganak daw po yung asawa, tsaka may baby po. Yung rider naman po, wala naman po siyang ibang mga sinasabi, hindi nga po siya humingi ng tawad sa ginawa niya, dinideny niya pa po yung pagkuha ng gamit ko.
Ano pa po ba yung mga nanakaw, kinuha niya, ma'am, sa inyo?
Yung mga I D ko po na laman po ng wallet ko, may cash din po ako doon. May mga ibang gamit po doon tulad po ng A T M ko, yung ibang mga card po, pati po yung mga I D ng asawa ko nasama po doon.
Binalik ba niya itong mga cellphone?
Wala po silang binalik.
Kayo po ay desidido, ma'am, na magsampa na po talaga ng kaso?
Opo, desidido na po ako na makasuhan po yung rider dahil po sa ginawa niya at saka po dun sa mga malicious accusation niya din po sa akin.
Ano yung lesson na natutunan mo from what happened?
Huwag po magtitiwala kahit po na apps po yun or registered. Hindi po natin alam yung magiging ugali or magiging nasa isip po ng mga tao. Gagawa at gagawa po sila ng masama kung gugustuhin po nila.
Para dun sa rider, magsabi ka na ng totoo. Kasi naiipit tayong lahat. Hinahanap ko lang naman yung kooperasyon nyo na hindi nyo mabigay sa akin na paulit-ulit nyo kami pinabalik-balik. Tapos nung nakausap ka, babalik rin mo pa kami na parang ako pa yung may kasalanan na nag-book ako. At kailangan ko pang maawa sa'yo dahil may pamilya ka. Parehas lang naman tayong pamilyadong tao.
Ate, pwede mo bang i-explain saan ang ruta ninyo at saan kanya binaba at saan niya ginawa itong pagnanakaw and yung ginawa niyang kahalayan sa'yo?
Bali, nanggaling po kami dito sa bandang kaliwa po. Umakyat po siya dyan. Ito po, pinarada niya po dito. Dito po kami bumaba. Tapos hanggang doon po niya ako hinila. Yung hindi po, ta- yung matataas po talaga yung talahib na hindi ka po makikita ng mga taong dumadaan.
Saan banda yun, ma'am? At nung gabing na yun, ma'am, as in, sobrang dilim.
Opo, dito po, kapag po naandito ka, hindi ka po maaaninag ng mga nasa labas po, mga dumadaan. Lalo na po't nakahiga kami, tapos po nakaano, opo, naitulak niya po ako dito.
Ano, pahiga ka dyan, ma'am?
Tapos nandito po siya sa may harapan ko na nakaluhod po. Kapag may dumaan po, hindi po kaagad na makikita po.
Saan po yung dalawang mag-asawa nakakita sa inyo?
Dito po, dumaan po sila dito.
Diyan sa may tulay.
Yes po, hindi po nila kasi kami makikita din since na sobrang dilim po. Pagdating po dito, nung umalis na po yung rider, tsaka na po ako nagsuot po nung underwear ko po tsaka yung short. Nagtatatakbo na po ako ng hingi po ng tulong.
Ibig sabihin mo, ma'am, na ibaba niya pati yung underwear niyo?
Opo, natanggal niya po yung short po tsaka yung underwear po. Yung sa may parteng kaliwa po ng hita ko, dun po, dun po na natanggal lahat, naiwan po yung short ko dito sa ka- kabila pong hita.
Pero wala naman siyang nahawakan sa'yo, ipinasok.
Wala po, kasi namulatan ko po siya nung pagtanggal niya na po nung short ko eh. Nakita ko po na mag-a-attempt pa lang po siya na magtanggal po din, magbaba nung kanyang pants.
At nung akmang sisigaw ka, tinakpan niya ang bibig mo.
Opo, kasi nagulat po siya eh. Pagdilat ko po, yun po yung tinaas na po niya yung damit ko, tapos po, tinakip na po niya sa bibig ko. Pasama po yung kamay niya.
So ngayon nga, ang, ang isa sa gagawin natin, ma'am, ay sana ma-locate o mahanap natin yung dalawang tumulong sa iyo, ma'am, at maaari sila makapagbigay din ng salaysay at maging witness din, ma'am, sa nangyari sa inyo. Idudulog na natin to sa P N P para agaran, ma'am, ay mahanap natin sila at uh, makapagsampa tayo ng kaso, no?
Salamat po.
Sir, paano ba magiging proseso natin ah, ngayon?
Ngayong araw, eh, naipile na nga po natin yung reklamo laban dito sa isang uh, suspect natin na si uh, Aurelio Subiera. So ang isinampa po nating uh, reklamo laban dito sa Angkas Rider is yung attempted rape saka yung theft dahil sa pagkuha po ng mga personal na belongings ng ating uh, biktima. Mag-aantay po tayo, no, na masabpinahan, mga two weeks po yan, sasabpinahan tapos magkakaroon po kayo ng hearing para doon na po may, maiproseso yan. Pag hindi po siya umattend, lalabasan po siya ng warrant, so pwede po natin siyang arestuhin doon.
Magandang hapon, Ma'am Claire.
Magandang hapon.
Ano ba ang magiging proseso nito at nais din namin na matutukan itong kung kinakailangan masuspindi o matanggalan ng lisensya sa ginawa po nitong Angkas Rider kay ma'am, eh paano magiging proseso natin, ma'am?
Okay, sa ngayon po, ngayong oras na to, uh, nireceive namin ang police blotter from the victim um, against the sa alleged uh, angkas oh yeah, na nagkaroon ng issue sa SOCMED. Uh, sa ngayon po, ang proseso na ito ay magsisimula from here and then we will endorse it to L T O Regional Office under our Intelligence and Investigation Division. So, maghihintay po tayo ng advice from the top management. Bibigyan na lang po kayo ng ano ng abiso kung kailan po kayo pwedeng magpunta, both parties. Kailangan po kasi magkaroon po ng ano ng proseso ang kaso na ito.
Dito po ba sila maghaharap if ever, ma'am?
Um, sa Regional Office, L T O N C R sa Araneta Avenue. Sa mga angkas driver at sa lahat ng mga um, professional drivers natin na nagmamaneho ng mga for hire, uh, ingatan po natin ang ating mga pasahero. Ngayon po dumulog dito ang complainant. Uh, siguro hindi po lingid sa kaalaman ng iba ang nangyari dahil nasa social media naman. Um, sana po ay ano, alagaan din natin ang pagkakaroon ng lisensya kasi hindi po ito karapatan, pribilehiyo lang po ito.
Good afternoon po, sir.
Ah, magandang hapon. So Carla, sa unang-una, ah, ako ay humingi talaga ng ah, paumanhin at patawad na nagtagal ng ganito, no? Yung resolusyon ng ah, kaso at hindi mo naramdaman you know, support. You shouldn't ah, feel that way. Um, this should have been escalated much faster and nakita naman po natin na talaga pong kailangan ayusin natin yon on our end. So doon I really apologize. I hope that you can forgive me. Ang magiging promise ko lang sa'yo is um, talagang we've taken the necessary steps na ma-handle ito ng mas maigi.
Dahil sa nangyari na to, meron tayong ginawang sexual harassment hotline and other kinds of harassment na hindi na dadaan sa regular na mga aksidente, mga complaints ng customer para ma-escalate natin ng tama at mas mabilis at hindi kung sino-sino kinakausap, paulit-ulit mo sinasabi. Diyos ko, I can just imagine kung ano yung naramdaman mo na paulit-ulit mong sinasabi kung ano yung nangyari. Gusto ko rin magpasalamat kay uh, Senator Tulfo na raise yung awareness natin dito. Mahirap man, ang payo ko talaga is really file the case. Nandito po kami para tumulong. I know you have help already from Senator Raffy for legal, but also beyond legal is um, the medical counseling. Importante po rin nga um, maproseso natin yung nangyari at magkaroon po tayo ng um, tamang pagpo-process. Gusto kita bigyan ng personal assistance ko, no, in terms of, you know, sa nawala na gamit, doon sa hindi ka nakapagpasok.
Itong ibibigay, ma'am, ni sir ay voluntary po na kumbaga siya po mismo ang nag-invite sa atin. Bigay and hindi ito areglo. Okay, ma'am, to clarify lang din sa ating mga netizens na nanonood. Bakit po kayo naiiyak ngayon, ma'am?
Kasi ilang araw po yun eh. Ilang araw akong parang binabalewala ng customer service nila. Eh, kaya naman pala, kaya naman palang malulutas to. Bakit parang lalo pa kasing pinalalala nung mga nahuling nakausap ko na staff nila. Kung noon pa pala, naisabi na to or naiparating na dun sa mga mas may alam, eh di sana hindi na kami umabot na. <laughs> Gusto ko lang naman malagot yung rider sa ginawa sa akin eh. Tapos parang ako pa yung pinahihirapan.
Confirm lang din namin, sir, if tama ba itong pangalan niya, Aurelio po talaga, and yun yung mga sa biodata niya, sir, siya po talaga ito, tama?
Yes, ta- tama yung pangalan niya. He will not be doing rides with us anymore.
Ang gusto ko lang naman po, managot po siya dun sa ginawa niya. Or mawalan po ng lisensya para hindi na po niya gawin sa iba yung ginawa niya sa akin. Kung, kung nanonood man siya, magsabi na siya ng totoo. Kasi lahat naman ng sinabi ko, yun talaga yung nangyari, lahat tumutugma. Ibang-iba yung mga sinasabi niya, puro pakabastusan.
I think um, pwede tayong kumuha ng medical counselor, ha, para sa iyo, ha, para para rin sa pamilya mo kasi hindi lang to issue sa iyo pero issue rin to ng pamilya, lalong-lalo na si uh, Mister Um, sa mga riders, uh, alam niyo naman po yung training niyo. Uh, meron po tayong extensive po yung training natin sa mga ganitong bagay. And um, kaya tayo may platform na ganito para natatrack natin. And you know, you always have to make sure na ang mga pasahero natin safe lagi. At yung safe, hindi lang yan sa aksidente. Safe din sa tao. Sana we can uh, set the bar higher for all public transport na Suportahan po natin yung, yung plataforma na kayang uh, isaayos at i-monitor at magkaroon ng response dito sa ganitong klase ng mga insidente.
Papasalamat po ako na ngayon may aksyon na po kayo talagang ginawa dun po sa mga naging report ko po sa inyo. Sana po matulungan niyo din po ako na mabigyan po ng parusa yung ang ginawa po sa akin ng rider po ng Angkas.
I will give you my personal number and make sure na you keep me posted if you feel uncomfortable, if you feel na hindi masyadong umuusad, magawan ko agad ng paraan.
Idol Raffy, maraming salamat po. Nakapagsampa na po ako ng file, ng case po dun po sa rider. Tsaka sa Angkas din po na nakapag-get in touch na din po ako sa kanila para po maaksyonan na din yung naging hinaing ko po sa kanila. Maraming salamat po. Sana marami pa po kayong matulungan na kagaya ko po na nagkakaroon po ng kaso na hindi kaagad-agad na naaaksyonan. Maraming salamat po ulit sa naging aksyon na ginawa niyo po. Mabuhay po kayo at sana marami pa po kayong matulungan.
Ang mapahiya, ang sarap kapag panatag.
Asec, ano na po ang naging actions taken ng L T O in regards with the incident?
Pina-show cause order po natin, no? Hindi lang si Angkas at saka yung uh, driver concerned. No? At in the meantime, nakasuspend po ang lisensya niya for ninety days. Uh, pinagbigyan po siya na given time to answer yung complaint laban sa kanya. At uh, I understand right now, it is now submitted for resolution. He can be held liable up to revocation of license. No? Kung napatunayan at mukhang depende sa sagot niya, no, uh, na talagang nagkasala siya sa bagay na to. We'll see, no? We'll see. But uh, that's what's pending right now. Alam nyo, responsibilidad, no? Hindi lang ng driver, pati yung uh, operator, na siguraduhin na yung serbisyo nila sa publiko ay tama lang. At yung liabilities, no, hindi lang ng driver, pati yung operator, they will be held, be held accountable for it. At magtulungan po tayo kung meron po kayong nakitang pag-aabuso o hindi dapat ginagawa ng mga riders, eh, ipagbigay alam niyo po sa amin.
Mhm. Mhm.
No? Uh, madali naman kami, sa Facebook po kami. No?
Mhm.
Soon we'll be launching a number that you can message or text para ma-actionan kagad namin ang inyong mga complaints.
Ay. Mhm. Mhm.